Ano, pinagpapawisan na nga ako ng maraming singot, oh. Tingnan nyo, oh. Diba? So ngayon, pinupunasan ko tong signage namin kasi ano, sobrang alikabok. So ito pala yung bagong menu namin ngayon, oh. Ayan, ito yung drinks na pampa ano ng init dito sa Saudi Arabia, guys. So ito yung bagong menu ng coffee shop namin. Papatanggal init, pampatanggal. <sighs> Init. Tapos pag pumasok ng mga sa loob, sobrang lamig. Tapos ngayon, dito ko sa labas. Pati yung hangin, guys, tsaka yung ano, yung kalsada. Sobrang init ng singaw. Kaya naman talaga kapag baguhan ka dito, kumbaga bago kang dating dito sa Saudi Arabia, talaga maninibago ka sa klima. Minsan nga dumudugo pa yung ilong ko, guys. Pero ngayon naka ano na, parang kumbaga nakaano na yung katawan ko. Naka-recover, tawag dito, yung parang naka-adjust na. Pero kapag nung bago akong dating dito, yung first time ko lang talagang naninibago yung katawan ko, guys. Saka laging dumudugo yung ilong ko dahil sa init. Saka yung labi ko, guys, nabibitak-bitak kasi yun nga, mainit. Pero ngayon, naka-adjust na siya. Kaya dati lagi akong naglagay ng ano, petroleum jelly sa labi ko kasi sobrang sobrang hapdi at saka nagkabitak-bitak. So ito yung likuran ng coffee shop namin, guys. Yan, oh. Saka doon, ano yan, Orange Gas Station. So ito yung bandang likod namin. So ito yung window, dito magti-take order. Saka doon sa kabila. So kahit anong gawing punas-punas ko sa glass, ganun pa rin. Magpapawis pa rin siya. So ito yung ano namin, entrance at saka exit. Isa lang yung ano namin dito, pintuan. So ito yung harap namin. Yan. Diyan dito mag ano, titik order, drive thru yan. So ayan yung kabuang ano niyan. Yan oh, doon.
Diyan masjid. Saka doon may restaurant, Masala, may katabing KFC, saka may Bakala. Diyan Bakala, tsaka gasoline station. So ang lawak ng ano dito guys. Lawak din ng Jubail, ang area ng Jubail malawak. Tsaka more on dito is ano, factory, mga industrial. So andito lahat ng mga pagawaan kumbaga guys. Industrial city ang ano, Jubail. So kami ngayon ay nandito kami sa ano, sa may gilid ng highway kasi drive-thru yung sa amin, saka yung accommodation namin doon lang banda. So nilalakad lang namin pagkatapos ng duty or papasok, nilalakad lang namin. So ang pinaka-main talaga namin dito is ano, doon sa may city. Malapit sa may ano, malapit ang industrial or sa loob mismo ng Jubail. Ang yung branch namin doon is ano, yung mga empleyado na kasama namin is ano sila, hatid sundo. So kami lang yung walk-in. <laughs> Kumbaga malapit lang yung ano namin, accommodation, malalakad lang. So mas maganda dito kasi pagtapos ng trabaho namin, uwi agad, ilang minuto lang, ano na, andun na kami sa ano namin, accommodation. So makapagpahinga. Yung iba namin doon, so kapag nasa ano, Jubail ka talaga, eh ano, hatid sundo, tapos mag-aantay ka pa ng sundo. Pag halimbawa tapos na yung pasok mo, so mag-aantay ka pa ng sundo. Ilang oras ka pa darating sa accommodation mo. Eh, matagal kang makapagpahinga. Eh, kami dito, eh, pagpasok or pagkatapos ng duty namin, eh, makakauwi, makakarating agad kasi nilalakad lang. So makapagpahinga agad. So yung kagandahan ng ano guys, nasa drive-thru ka ma-assign. Or kumbaga, lahat naman may drive-thru, pero ang kagandahan dito, eh, nasa highway kasi kami. Malayo kami doon sa may main talaga, main Jubail. Kumbaga sa industrial, malayo kami, nasa highway kami, kaya malapit lang yung accommodation namin, malakad lang. Pero kapag doon kami noon sa may main talaga, sa may Jubail area, may industrial, so doon hatid sundo. Yun na guys. So tara, pasok muna tayo kasi sobrang init na sa labas. Pinagpapawisan na talaga yun, pati yung bugan ko guys. <laughs> Okay, let's go. Pasok muna tayo.